Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang impluwensya ng solar eclipse sa araw na ito na activated ngayon sa iyong communication sector. Ito ang enerhiya na makatulong sa iyo na magaganda ang iyong mga komunikasyon. At sa araw na ito, malaya mong maipahayag ang iyong mga ideya at ang iyong mga paniniwala. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong pananaw patungkol sa issue ng iyong buhay. Ang eclipse na ito ay makakatulong sa iyo para maliwanagan ka sa daan na iyong tatahakin, lalong-lalo na sa iyong pakikipagkonekta sa ibang tao at sa iyong pag-aaral sa ibang bagay. At anuman ang mga bagay na nagpahinto sa iyo, ang mga hadlang na dati ay nagpahirap sa iyo ay maaring mapagaan sa araw na ito. At ngayong araw rin, matalas ang iyong mga kutob, kaya pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso ngayong araw. Lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong pakikipagsosyo sa ibang tao at pakikipagkonekta sa kanila, pakipagsunduan. At ngayong araw, magaganda ang iyong mga interest. Sa araw na ito rin, makukuha mo ang respeto at paniniwala ng ibang tao. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 13, 15, 20 at 32.
Taurus,
Magkakaroon naman ng bagong simula pagdating sa issue ng pananalapi ang mga Taurus sa araw na ito dahil ang malakas na impluwensya ng solar eclipse ay papasok sa iyong sektor. Magbubukas ito ng maraming pintuan para sa mga bagay na malapit sa iyong puso. Ang eclipse na ito ay magdaragdag ng iyong lakas at tapang, lalong-lalo na sa pagbabago ng iyong lifestyle at sa iyong mga paniniwala. Maaari rin na sa araw na ito ang mga Taurus ay magiging palaban pagdating sa pag-handle ng kanilang pera o kaya sa pagbahagi nila ng kanilang mga mapagkukunan. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang positibong pananaw, lalong-lalo pagdating sa iyong mga issue na may kinalaman sa iyong paniniwala, sa iyong trust issue sa ibang tao at sa iyong pagiging independent. Maganda rin ang enerhiya ng araw na ito dahil maaari na ang matagal ng problema sa issue ng pera at pag-ibig ay masolusyonan sa araw na ito. Magaganda ngayon ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao, magaganda rin ang iyong pakikitungo sa kanila, lalong-lalo na sa iyong mga kaibigan at sa mga bagong kakilala. Ngayong araw, Taurus, maganda ang iyong kumpiyansa sa sarili, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi at ng pag-ibig. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 23, 29, 30 at 35. Maganda naman ang enerhiya ngayon para sa mga Gemini dahil ang solar eclipse sa araw na ito ang magdulot sa iyo, Gemini, na tingnan kung ano ang mga nagaganap sa isyong personal. At sa araw na ito, mataas ang iyong enerhiya, magiging leader ang mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa issue ng mga relasyon, at maaari rin na ngayong araw magkaroon ka ng magandang desisyon pagdating sa iyong partnership, sa iyong pakikipagsunduan sa ibang tao. At ngayong araw rin, ikaw ay gagawa ng malaking desisyon ngayon sa iyong pakikipagsosyo o pakipag-collaborate sa ibang tao. Merong mga bagong simula sa araw na ito, Gemini, lalong-lalo sa mga magagandang relasyon. At ngayong araw, marami kang pagmuni-muning gawin, lalong-lalo pagdating sa issue ng pag-ibig at iyong pagmamahal. At ngayong araw, maaari na merong mga bagong direksyon ngayon, magkakaroon ka ng magandang pananaw. At sa araw na ito, mahilig kang mag-analyze sa issue ng mga personal na nagaganap sa buhay mo. Maaari rin na merong mga bagong simula ngayon, mga bagay na kailangan mo talaga, mga bagay na dati ay isinasantabi mo na lamang, pero sa araw na ito magkaroon ng kalinawan ng mga ito at uunahin mo ang iyong sarili ngayon. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 10, 23, 29, at 38. Ang malakas na impluwensya ng solar eclipse sa araw na ito, Cancer, ay magdagdag ng iyong motibasyon para bigyan ng solusyon ang mga problema, hanapan ng mga pamamaraan ang trabaho at ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay magiging malakas pagdating sa iyong mga desisyon sa buhay. Dati, mayroong mga desisyon na ayaw mong harapin, Pero sa araw na ito ay haharapin mo ito ng buong tapang at hahanapan mo ito ng solusyon. Malakas ang impluwensya ng bagong buwan sa iyong sektor. Ito ang magdadala ng bagong simula, mga final decision pagdating sa issue ng trabaho, kalusugan at pagbibigay kalinga sa iyong sarili. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang pagplano sa kung paano mo alagaan ang iyong sarili, ang iyong plano, ang iyong mga commitment sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, aktibo rin ang struktura ng iyong pang-araw-araw na ginagawa. Magiging organisado ang mga Cancer sa araw na ito kahit na medyo mahirap pakisamahan ang mga tao na kasama mo sa trabaho. At ang araw na ito ay maganda, Cancer, para sa mga bagong simula. Maaari na meron kang bagong proyekto sa araw na ito o kaya mga bagong desisyon, ang tuluyang pagtalikod sa mga bagay na hindi na gumagana. At ngayong araw, matapang ang mga Cancer, nagkakaroon kayo ng kasiguraduhan sa inyong mga desisyon sa buhay at malinaw sa inyo kung ano ang inyong mga gusto. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 15, 33, 39 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, ang mga Leo ay magiging mas prangka dahil ang malakas na impluwensya ng solar eclipse sa araw na ito ay magdaragdag ng kalinawan sa kung ano ang iyong mga gustong gawin. Ngayong araw, ang mga Leo ay magiging mas creative, mas passionate, mas nakakatawa, mahilig na magbigay ng kasiyahan sa ibang tao. Ang eclipse na ito ay magbubukas ng maraming pintuan, bagong simula, o kaya pagkaroon ng second chance, lalong-lalo sa pag-ibig. Maganda ang araw na ito dahil enthusiastic ka, buong-buo ang iyong sigasig na gumawa ng mga pagbabago sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga aspeto ng buhay mo na hindi na gumagana at pagod na pagod ka na. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng magandang mental stimulation, makapag-isip ka ng mga magagandang bagay sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga bagay na malapit sa iyong puso. At ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas creative ngayon sa kung paano mo ipahayag ang iyong totoong sarili. Mas aware ka sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran at sa araw na ito, mahilig kang mag-analyze ng mga problema. Ngayong araw, ikaw rin ay magpapakita ng iyong affection ngayon sa ibang tao at hindi ka takot na ipaalam sa kanila kung ano ang iyong mga plano. At sa araw na ito, Leo, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Magiging mas kalmado rin ang daloy ng pera sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 6, 18, 22, 29 at 40.
Magkakaroon ng bagong simula ang mga Virgo sa araw na ito, lalong-lalo na sa kanilang tahanan at sa kanilang pamumuhay. Magiging mas maayos rin ang arrangement ngayon dahil sa dala ng eclipse sa araw na ito, magaganda ang iyong mga desisyon sa buhay. Ngayong araw, ang malakas na impluwensya ng eclipse na ito ay magtutulak sa iyo na maghanap ng mga komportableng bagay. Hahanapin mo ngayon ang safety na iyong mararamdaman, lalong-lalo na ang mga tao na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at mga tao na familiar na sa iyo. Merong mga konting pagbabago ngayon sa organisasyon ng iyong tahanan at sa iyong mga connection sa iyong mga mahal sa buhay, pero sa araw na ito, ang focus ng mga Virgo ay mapunta rin sa inyong career, sa kung paano mo maabot ang balanseng pamumuhay. Maaring merong mga bagong schedule sa araw na ito, bagong proyekto na darating sa iyong buhay, maaari rin na ikaw ay gagawa ng mga pagbabago sa iyong tahanan dahil sa iyong trabaho. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang tapang na ipagpatuloy ang iyong mga pangarap pagdating sa iyong pamumuhay, ang mga makakabuti para sa iyo na magdala ka ng karagdagang income. At anuman ang mga issue dati na hindi mo hinarap, mga bagay na isinasantabi mo, at sa araw na ito ay haharapin mo ang mga ito. Magkakaroon ka ng karagdagang connection ngayon sa mga tao na dati rin ay hindi mo masyadong pinapansin. Ngayong araw, magiging mas wais ang mga Virgo, desidido kayo sa inyong mga plano sa buhay. At positibo ang araw na ito dahil magiging magaan lang ang araw na ito dahil napakatatag ng mga Virgo ngayong araw. At sa araw na ito, positibo rin ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 18, 20, 25, 37 at 39. Maraming mga tao ngayon ang mag-demand ng atensyon ng mga Libra at sa araw na ito, hectic ang schedule. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng solar eclipse na magbibigay ng karagdagang motibasyon sa iyo, Libra, na mag-focus sa mga bagay na importante sa iyo. Maaring ito ay pag-aaral o kaya ngayong araw ikaw ay magkaroon ng mga bagong desisyon ngayon, lalong-lalo na na mailawan ka ngayon sa iyong daan kung ano talaga ang makakabuti sa iyo. Merong mga new beginnings ngayong araw, meron ring mga bagong pag-aaral sa araw na ito, mas maging malinaw sa iyo kung ano ang kailangan gawin para maabot ang iyong mga pangarap. Maaari rin na ngayong araw makadiskubre ka ng mga bagong paraan, bagong estratehiya, at pagdating sa bandang hapon, ang new moon ay magbibigay sa iyo ng karagdagang tatag ng loob, lalong-lalo sa iyong mga komunikasyon. Magiging matulungin ka lalo sa ibang tao at magiging interesado ka sa kung ano rin ang mga maaari mong matututunan galing sa kanila. Ngayong araw, nag-aalab ang motibasyon ng mga Libra.
At ito ay makakatulong sa iyo para magkaroon ng bagong simula. Kaya sa araw na ito, maaari na merong mga bagong simula sa trabaho, bagong pag-ibig o kaya mga incoming na positibong news para sa iyo na maaari na magdala sa iyo sa bagong direksyon. At ngayong araw, positibo ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 18, 21, 33 at 41. Ang solar eclipse ngayon ay magdudulot sa iyo ng bagong simula pagdating sa issue ng pera at makakahanap ka ngayon ng mga magagandang pamamaraan para ma-manage mo ng ayos ang iyong mapagkukunan. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng kalinawan sa iyong mga gastos at sa iyong kumpiyansa sa sarili para alagaan ang iyong pamilya at ang iyong sarili rin. Magaganda ang mga development sa araw na ito. Maaari na magkakaroon ng mga personality changes ngayong araw, mga pagbabago ng lifestyle para maging mas maayos ang iyong pamumuhay. At sa araw na ito, makadiskubre ka rin ng mga magagandang bagay ngayon na maaaring magdala sa iyo ng karagdagang income. Merong mga magagandang habits ngayon ng iyong mga kaibigan na maaring mapulot mo rin at ikaw ay magkaroon ng karagdagang motibasyon at kooperasyon galing sa kanila. Magandang araw na ito, Scorpio, para sa pagresolba ng mga problema. Ngayong araw, mas matalas ang iyong utak. Mas madali sa iyo na unawain kung ano ang issue ng ibang tao at kung ano ang kanilang mga intensyon. At sa araw na ito, mas susundin mo kung ano ang sinasabi ng iyong utak kaysa sa sinasabi ng iyong puso. Kaya maganda ang araw na ito, magaan lang ito para sa iyo. Magiging matalino ka ngayong araw, mas magiging madiskarte ka rin sa iyong mga pagkikitungo sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 17, 28, 31 at 42.
Sagittarius.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang solar eclipse sa araw na ito sa Sagittarius ay magbibigay sa iyo ng malakas na bagong simula, bagong chapter sa iyong buhay. Ang malakas na impluwensya ng bagong buwan sa araw na ito ay magtutulak sa iyo na mapunta ka sa bagong direksyon. At ngayong araw, magkakaroon ka rin ng mga mas malalim na pag-unawa sa iyong relasyon. Hahanapin mo ngayon ang iyong sense of independence. Ayaw mong pakialaman ka ng ibang tao, gusto mo na ikaw lang at magkakaroon ka ng karagdagang tapang na gawin kung ano ang iyong mga gusto. Lalo na ang mga bagay na madalas mong hindi pinapansin dahil iba ang iyong concern at prioridad.
Sa araw na ito, maaari na merong mga pagbabago ng iyong lifestyle at sa kung paano mo ipresenta ang iyong sarili sa ibang tao. At maaari na magkaroon ka ng konting adjustment, maaaring sa simula ay medyo mahirap, pero mas malakas ngayon ang iyong motibasyon na magsimula ng bago. At ngayong araw, merong mga turning point sa career, maaari na magkaroon ng bagong posisyon, bagong kumpanya, at maaari rin na merong mga bagong pag-ibig sa araw na ito, at maaari na merong mga renewed na pangarap sa buhay at proyekto. Mga proyekto na dati ay hindi natuloy na maaring ituloy sa araw na ito, o kaya mga dating pangarap na bibigyan mo ngayon ng pansin at panahon para matupad. Sa araw na ito, Sagittarius, maayos ang daloy ng pera, maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 10, 19, 21, 33, 35 at 43. Ang malakas na enerhiya ng solar eclipse sa araw na ito, Capricorn, ay magbibigay sa iyo ng karagdagang tapang na harapin ang mga bagay na madalas mong iniiwasan. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang tapang rin sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Kaya magkakaroon ka ng mas balansing araw sa araw na ito. Ang siklong ito ay magsisimula kung saan pagbibigyan mo ng karagdagang pansin ang iyong kalusugan at ang tamang pahinga at mas recharge ka sa araw na ito. Ang eclipse ay magbibigay sa iyo ng karagdagang motibasyon, lalong-lalo na na maging mas mataas ang iyong enerhiya, medyo maging pribado ka sa kung ano ang mga nagaganap sa personal mong buhay. Maaari rin na sa araw na ito, merong mga Capricorn na i-let go ang mga bagay na hindi nyo na kailangan. Mga tao na hindi maganda ang impluwensya sa inyo, mga trabaho o kaya mga gawain na hindi na kayo masaya. At sa araw na ito, magkakaroon kayo ng karagdagang linaw ngayon sa mga pribadong bagay. Merong mga sikreto na mabunyag sa araw na ito, lalong-lalo na sa pamilya. At ngayong araw, ang mga Capricorn ay sulong lang ng sulong. Magiging matatag ang mga Capricorn sa araw na ito, magiging mas espiritual kayo at mas magiging matatag ang inyong mental health ngayong araw. Kaya palaban ang mga Capricorn ngayong araw. Hindi kayo masyadong maaapektuhan sa kung anuman ang dramang dala ng ibang tao. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig. Maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi, kaya i-enjoy mo ang araw na ito, Capricorn. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 13, 17, 21, 32 at 38.
Maganda ang araw na ito, Aquarius, para sa mga collaboration at sa iyong pakikipagkonekta sa ibang tao. Maaaring ang araw na ito ay very empowering sa iyo. Malakas ang iyong instinct ngayong araw at mas matatag ka sa araw na ito na tanggihan ang mga bagay na ayaw mong gawin. Ngayong araw, malakas ang iyong social connection sa ibang tao, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Malakas rin ang karisma ng mga Aquarius sa araw na ito, kaya mas maraming mga kaibigan, mga bagong kakilala, bagong kasundo. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga plano at ang iyong mga networking. Sa araw na ito, ang focus ng mga Aquarius ay nasa kanilang plano para sa kanilang pamilya. Kaya maaari na merong mga konting drama ngayon pagdating sa issue ng pakikipagkaibigan, pero sa araw na ito mananaig ang kapayapaan dahil mamayang hapon, ang Mercury at ang Venus ay makakatulong sa iyo, Aquarius, na makuha mo ang kooperasyon ng ibang tao at ma-promote ang kapayapaan. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw na ito, Aquarius, kaya i-enjoy mo ito. Napakaganda ng araw na ito dahil hindi ka lang matatag, magiging mas wais ka pa dahil makukuha mo ngayon ang kalinawan dahil sa dalang enerhiya ng eclipse. Makikita mo ngayon kung ano ang maaring epekto ng iyong mga plano, kaya maganda ang araw na ito para maging matatag pagdating sa iyong mga bagong gusto sa buhay o kaya magbago ng direksyon para sa ikabubuti ng iyong pamilya. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 4, 18, 20, 26, 30 at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang mga Pisces sa araw na ito dahil ang solar eclipse ay magdadala sa iyo ng karagdagang tapang para harapin ang iyong career at ang iyong reputasyon. Maganda ang araw na ito dahil maaari na merong mga Pisces ngayon na magkaroon ng award, ma-promote ngayon sa mas magandang posisyon at maaari rin na ito ay bagong simula sa ibang Pisces. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na ayusin ang mga bagay na hindi gumagana sa iyong buhay. Maaari merong mga pagbabago ngayon ng plano, pagtuon sa iyong mga prioridad sa buhay at pagbigay ng karagdagang desisyon sa kung ano talaga ang direksyon na gusto mo pagdating sa iyong career. Merong mga finalized decision ngayong araw. Ekselente ang araw na ito para ikaw ay magmuni-muni sa kung ano ang nagaganap sa iyong buhay at sa kung ano ang gusto mo sa iyong career at negosyo. At maganda ang araw na ito rin dahil maganda ang daloy ng enerhiya ngayon. Nagbibigay ito ng karagdagang motibasyon sa iyo na gumawa ng mga pagbabago sa mga bagay na hindi gumagana.
At malakas ang impluwensya mo ngayong araw, Pisces. Magiging leader ka sa araw na ito. Maraming mga tao ang magbigay ng kanilang tiwala sa iyo at maraming mga tao ang maaaring humanga sa iyo ngayong araw dahil ang enerhiya ngayon ay makakatulong sa iyong reputasyon at magbigay rin sa iyo ng karagdagang power. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 3, 11, 22, 24, 33, at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.